Yun, oh. Musta na kayang mga gagamba ngayon, mga idol? Tagal din natin di nag-ilaw eh.
Ayun, mga idol.
Ayun, meron, mga idol, oh. Doon sa manggaan. Ayun, oh. Laki. Oh. Kaso nga lang, pulahan na naman. Ni, red man ti kuanan tiyan na ni, mayat niya.
Sa likod.
Oh.
Tigre.
Tigre. Amay naalaan natin. Kulay red gamin ti kuana tiyan na. Ito di balay na niya.
Bahay niya.
Oh. Hanap pa tayong iba. Hanap tayong iba, mga idol. Musta na ang mga gagamba ngayon?
Naputol yung sa
Ayun, oh. Meron pa dito. Isa. Ayun, oh. Oh.
Pulahan.
Pulaan din.
Mahilig ang mga pula sa mangga, mga idol.
Basta manggaan talaga, pulaan tiyan. Yung iba, ayaw niyan talaga. Ayun, nagtago na, oh.
Sana. Hanap tayo ng maganda-gandang
gagamba. Hanap tayo ng magandang spot. Doon tayo sa spot yung sinabi ko kanina. Let's go. Dito tayo sa gilid ng kalsada, mga idol. Ito meron pero maliit. Ayun, oh.
Anak.
Anak. Ito na mga gagamba ngayon. Maliliit pa.
Mga anak na nila.
Maliliit pa.
Alagain.
Gilid ng kalsada to. Pumunta kami sa dating spot. Ayun, maliliit oh. Ang dami pero maliliit pa. Maliliit pa. Doon tayo sa spot natin. Ito, meron, mga idol. Ayun, ang laki. Ang laki nga. <laughs> Kunin natin yan. <laughs> Kunin natin to. Ayun, oh. Ang laki, oh. Pulaan, ay hindi.
Original.
Original. Ang laki. Oh. Ang ano yun ba? Ganyan lang. Yan. Ayun, oh.
Sa likod, sa likod.
Pulaan, no? Likod, likod. Natin sa likod. Harap. <laughs> Uy! Ayun, no?
Samal madi.
Hindi makita.
Samal madi.
Hindi. Pero malaki na.
Hindi pa.
Kulang pa sa araw.
Kurang pa sa araw. Malaki na siya pero medyo bata-bata pa. Ayun oh. Oh, ganyan mga gagamba ngayon.
Mga binatang gagamba.
Ito na mga gagamba ngayon. Oo. Ayan. Tayo sa may ilog oh.
Mga alagain pa lang.
Sa may ilog, papunta na tayo sa dating spot natin.
Oh, maliliit oh, dami.
Malalaki na. Yun pa oh. Madami na nga. Ayan oh. Nasa gilid-gilid lang ng kalsada. Ayan oh. Oh. Kaso maliliit pa.
May dalag pa.
<sighs> Oh, may dalag dyan. Tagbating ko. <laughs> Let's go.
Try natin yung samurai ni Bayaw. Baka naman, kahit isang paltat lang.
Oo.
Para mapaparsyalan yung <laughs> ayun, maliliit nga oh.
Pang i. Ayun, maliliit nga mga idol. Marami na kaso maliliit.
Puro anak.
Ayan oh. Oh.
Mga anak.
Maliliit pa. Sakto yan sa ano, malapit ng mag-ani.
Hanapin natin yung mga magulang.
Kasagsagan na naman ng ano yan, gagamba.
Oh, maliliit nga.
Dadayuin na naman tayo. Ayan oh.
Maliliit.
Oh, dito sa may ano, malunggay.
Ang gaganda pa ng kamay.
Ayan.
Anak.
Ayan oh.
Huwag ka nagkaganyan.
Oh.
Huwag ka masyadong dumikit. Ang daming kati oh. <laughs> Daming sa bawil. Mga sampalok. Grabe, ang daming sampalok. Idol.
Ano to, papasok na tayo sa ating spot, ating spot.
Malinis na dito mga idol. Di na ganun masukal.
Malinis na, hindi na kagaya dati na ano. Maraming kakapitan ng gagamba pero ngayon wala na.
Katayan na yung mga damo.
Wala na yung mga damo-damo. Wala lang.
Tinabas na ng mga nagpapalay.
Ilan lang pagka ano ganitong season, maliliit.
Puro anak. Dami.
Hanap pa tayo.
Itim.
Saan? Ayun, meron.
Hawig ng samon pero maliit.
Ayun oh. Kawig nga ng samon pero maliliit pa mga idol. Ay, nahulog!
Nalaglag.
Nahulog siya.
<laughs>
Nalaglag. <laughs>
Nilaglag yung sarili. Baka kunin. <laughs> Ito, maliliit na oh.
Ito, ito, ito. Meron. Ayun oh.
Ito, maliliit na.
Maliliit pa yung season na to. Ayun oh. Oh.
Maliliit pa. Tingin pa tayo.
Wala na yung mga nanay. Ayun, oh,
Ay, ang dami. Ato sa taas. Ang laki. May kalakihan na rin. Pero maliit pa, no? Wala, oh. Maliit pa.
Malaki lang kamay. Pero yung tiyan niya. Kaya pa. Maliliit pang magkagambang yun. Maliliit pa.
Maliliit pa.
Walang panglaban.
Wala tayong panlaban. Mapanood to ng mga ano, bata. Unahan tayo. Unahan tayo dito, mga idol. Mapanood to ng mga batang pupunta sa bahay na ano, ay paglaban ng gagamba.
Kami na naman mawawalan.
<laughs> Hanap na naman kami ng spot na maganda-ganda. Wala na. Dito kami nakakakuha ng marami. Malalaki.
Ayan, oh, maliliit.
Ayan, maliliit talaga, oh.
Mga anak.
Ano?
Anak, ba't ka
Marami pero maliliit, oh.
Busol. Wala na yung mga magulang nila. Naabandona.
Wala talaga, hindi, pag hindi season talaga ng gagamba, wala. Wala, andito na kami sa dating spot. Dati, ang dami dito eh. Ayun, wala na, halos. Marami din, maliliit. Wala ka nang makitang, ano, silaki ng kuk... Ayun! Ayun yun, mga idol.
Kala ko, gagamba na. Gagambang sungay.
Gagamba nga!
Yata.
Ang laki!
May sungay.
Ay, may napiki kayo, mga idol. May sungay ba?
May sungay.
Oh?
Halata, oh, itim yung mga galamay.
Oo nga, ang laki, oh. Ang laki niya, kaso
Sungayan.
Sungayan, ayan, oh. Sayang, sayang, sayang.
Ikutan mo sa likod. Oh.
Ikutan natin sa likod. Tignan natin sa likod.
Sa lapos mo, isapo na.
Ay, oo nga. Ayun, oh.
<laughs>
Nagsungay na siya, mga idol, ano.
Ang ganda.
Ala, ala.
Ang ganda ng
Dito, meron pa akong nakita dito, eh, ano.
Ganda ng pagkalaki.
Ayun, oh. Maliliit pa, mga idol.
Karamihan kasi ngayon, sungayan.
Oo.
Yung malalaki.
Maliliit pa.
Yung mga
Eto, salmon siya, oh. Kaso maliit pa. Salmon nga, oh. Oh.
Anak.
Salmon pero maliit pa. Marami pero maliliit. Ayun, yun, yun. Ano yun? Dahon?
Yun, oh.
Ayun. Ayun.
Kaya.
Ito na siguro. May isa tayong, ay, wala pa.
Dalawa.
Ayun, oh. Asan pa yung isa? Ayun, oh. Dalawa magkakatabi, mga idol. Ayun pa, oh. Ang dami. Sobrang dami ngayon, pero Ito, to.
maganda ang katawan nito.
Okay na to, pero ang galamay niya, laki, oh. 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 Grabe. Grabe, marami na, pero maliliit.
Dilawan to, yun po.
Yun pa, oh. Ito pa, ito pa. Tabi-tabi na. <laughs> Magkakatabi. Oh.
Ganda ng katawan, oh.
Magkakatabi. Kaso, naku, kulang.
Kulang ang dalawang kamay.
Kulang.
Ayun, isa.
Yung pa, oh. Yung pa, oh. Oh.
Ang haba.
Ah, grabe, ang dami.
Ng kamay.
Grabe, ang dami.
Dami nila, pero
Dami, pero maliliit pa. So, babalikan natin to. Sana hindi tayo maunahan ng mga, <laughs> ano, bata. Ano, kumukuha dito. Spot. Ay, ito pa. Ito pa, oh.
Oh, ganda ng Katawan, oh.
Agoy. Uy. Ang dami. Ang dami. Oh, grabe, oh. Oh. Ang ganda, oh.
Dito, eh.
Oh. May pa, doon pa. Banda doon.
Isa.
Ah, sobrang dami, mga idol. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Oh.
Wala na yung mga magulang.
Oh, yan pa, oh.
Oh, yan pa.
Magkakatabi. Magkakatabi talaga. Sa taas, oh. <laughs> Grabe, ang dami, oh. Parang Christmas tree. <laughs> Ayan, oh. Oh, yun pa. Oh. Oh, parang Christmas tree, oh. Ayan, oh. Oh, yun pa. Oh.
May itim sa likod.
Oh, grabe. Maliliit pa nga lang. Left and right, oh.
Oh. Oh, ang joke.
Left and right dito sa daanan. Ayan. Lapit na tayo sa dulo.
Dami.
Ayun, oh. Oh, grabe man yan. Ito pa, oh. Oh.
Burtong, hindi yan.
Hindi yan.
Hindi Yan.
Hindi to, to, to. Ayun, oh.
Ang gandang katawan, oh.
Ah, medyo malaki to, ah. Ito siguro to ba yun?
<laughs> Ayun lang ang bahay, oh.
Oh. Oh.
Sa baba.
Ayun, oh. Oh.
Tingnan ko sa likod.
Tingnan mo nga kung malaki-laki. Medyo malaki-laki siya.
Wala, maliit pa ba?
Hmm?
Maliit pa.
Maliit pa, maliit pa talaga.
Hindi pa pwede.
Amo muna.
Ayun, pagaw.
Ah, grabe, pagaw. May ibon. Galing dito.
Yan.
Ngayong gagamba ang hinahanap namin, puro ibon. Pag ibon ang hinahanap, wala. Ito, ang dami.
Ang malayuan.
Dami. Yan pa, oh. Yan pa, oh. Oh. Ah, grabe, mga idol, ang dami. Sobrang dami talaga.
Ang ganda ng mga kamay.
Nakarami na sana kami kung malalaki. Maliit pa, oh. Ito, ang ganda, no?
Ganda ng kamay niya.
Ang ganda ng kamay niya. Grabe. Ang dami. Ayun pa. Ayun pa, oh. Oh.
Dikit-dikit na sila, mga idol.
Dikit-dikit, ayun pa, oh. Dikit-dikit.
Isang hakbang mo lang. Ay, tatlo na agad.
Maliliit nga lang talaga.
Mga bisok.
Oo. Ayan, mga idol, nandito na tayo sa dulo. Ito pa. Ayun pa, yan, yan. Dalawa. Yan, oh. Medyo maganda-ganda ata to. Ayun, oh. May naano pa akong sapot dito.
Wala yan.
Oh. Ayun, oh. Oh.
Lumaki sana ng konti yan, oh.
Wala.
Ganda.
Maliliit pa, mga idol.
Lagay sa lalagyan.
Oh, maliliit pa. Pero sobrang dami. Dami talaga.
Ang gagamba sa spot namin yun, ah.
Maraming gagamba dito sa spot namin.
Ayun pa, oh.
Ayun pa.
Ayun.
Ayun, malaki yun, ah. Malaki yun, ah. Para <laughs> balikan natin yung bayaw, baka parang malaki yun, ah. Ayun, laki.
May sungay na naman to, sigurado.
Ang laki.
Oh, sabi ko na nga ba, eh, laki ng sungay.
Ay! Na yan. Nagsungayan na, oh.
<laughs> Sungay ulit.
Ayun na, oh.
Ang laki.
Ah, laki. Sobrang dami.
Balikan namin yung isa.
Balikan natin yung isa.
Nakakuan ng ilaw. Maganda yung dalawang doon.
Nakarami na sana kami. Alam na namin ganito eh. Ay, malaki to. Malaki to, malaki to. Ito, oh. Oh, yan, oh. Tapos bungbungtit pa yung ano niya. Ay!
Muntik nang nakahuli.
Ay, maliit pa. Ala talaga.
Ganda lang yung galamay. Mahaba.
Ganda yung galamay, malahaba.
Yung pang, yan ang malaki.
Ay, ito malaki, katabi niya. Ito, kuha namin to, mga idol. Ito, mga idol, kunin namin to, mga idol. Ang laki, oh.
<laughs> Oh, kahit tulog, malaki.
Ang laki. Malaki siya. Oops, oops. Kabila. Oh, yun, oh. Up, up, up. Malaki nga, malaki nga. Kuha to, bayaw. Kuha. Kuha.
Nakachamba din ng isa.
Yung bahay.
Yung bahay niya. Oh, yun. Uy, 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 uy. Jackpot isa! <laughs> Jackpot isa. Yung dito, yung kanina.
Kahanap din kami ng inahin, mga idol.
<laughs> Nakakuha din, nakaisa rin. Medyo malaki-laki. Ayun, oh.
Maganda rin to.
Ito, ha? Oh?
Lason. Lason.
Ano siya, pula na naman. Di na namin kukunin, mga idol, oh.
Pula pusod.
Pula. So, dito na tayo sa may, ano, ilog.
Pa rin, no? Ano, isa lang yung nakuha namin malaki.
Andito na tayo sa end. Ito na yung spot natin. So, hanggang dito na lang siguro. Wala na eh. Wala na. Yan.
Gagamba pa ba o dahon lang?
Gagamba ba?
Meron pa.
Ang dami maliliit. Maliliit. Ito na yung ilog, oh. Pakita mo nga yung ilog. Ayan.
Ito na, oh, maagos na.
Maagos. So, yan.
Dito muna tayo. Dito na lang tayo. Ayan.
Dito na lang tayo. Kasi ano, dead end na dito. Ilog na to. Spot na, ang liliit talaga. Marami pa, pero ang liliit.
Masukal naman yata.
Ayun, oh. Yun, dun, dun. Ay, hindi. Huwag na dyan, Raw. Huwag na dyan.
Ayun, oh.
Ha? Malaki ba?
Meron.
Oh? Malaki, may malaki.
Malaki, malaki.
Pangalawa. <laughs> Sure ka dyan, ha? Malaki yan, ha? Eh, ilaw mo muna ako dito.
Kahit dito lang tayo. Oop. Ay, puta, may sungay.
Wow, mali tayo. Tama na.
Ang laki kasi.
Oh, mali, oh, mali. May sungay.
Ang laki pala ng sungay.
Na. Sayang, nakaisa lang. So yan, dito na lang. Babalik tayo dito mga siguro 2 days. Balik tayo dito, kuha tayo ulit dito. Babalikan natin yan, mga 2 days, malalaki na yan. Wala na.
Wala na, idol.
Pakita mo yung kuha natin. SG. Ayan, malaki siya, malaki siya.
Kagaya ng gagamba namin na kun.
Oo. Ayan, oh.
Sayang lang, hindi umabot yung gagamba namin malaki.
Tara, tara. Let's go!